Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers. At syempre sana po ay ah, naghahanda na kayo ng inyong ah, panghapunan. Yan.
Ayan.
Dati sinasabi ko gabihan eh. Ngayon, hapunan. Yung iba siguro kumakain na rin, ano. Kaya naman po samahan nyo kami ng ah, kalahating oras lamang po ito para sa inyong mga dagdag kaalaman patungkol sa batas. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin syempre ang Abogada de Campanilla, walang iba, Attorney Peegee Galang.
Hi, hi everyone. Thank you for the introduction. Sobrang energetic na naman.
Ayan, as always, di ba?
Oh, 'di ba?
So sabay tayong dalawang energetic. Di ko alam kung nakailang kape tayong dalawa.
Ah, naku, wag natin isipin ang ating pagkakape dahil, ah, weakness ko 'yan, weakness.
Ah, really? Nakakailang kape ka?
Hmm, siguro mga tatlo, apat.
Really? Eh pagka, kunwari, nag, naghi-hearing ka, pagkatapos eh merong mga, naku, medyo mabigat na kaso to, nakakailang kape ka?
Oo. Ay hindi na hindi doon, hindi ako do'n.
Ah, hindi ka nagkakape?
Hindi, hindi.
Bakit ninerbyusin ka?
Medyo 'tsaka parang <laughs> hindi naman.
<laughs> Ano?
Ah, sa umaga, bago kumain, pagkatapos kumain, ta's 'pag nasa opisina habang nag guma nagtatrabaho.
Ah, gano'n. Sa gabi, nagkakape ka pa rin?
Oo, kasi hindi naman ako ina hindi naman ako tinatalaban nung ano, eh, nung heat.
Nung caffeine?
Oo, nakakatulong wala, wala.
Walang talab? Ah, really? Galing, ah.
Baka immune na ako.
<laughs> Oo.
<laughs> Baka immune na ako. Well, anyway sa mga hello sa mga nanonood sa'tin sa Facebook Live, sa YouTube at saka sa Signal one oh one. Magkape na rin kayo. Pero 'wag ay pala gabi na, baka hindi kayo makatulog. <laughs> Oo nga 'no ba, maling advi maling maling advice, maling advice, okey.
<laughs> Oo nga, patulugin natin sila. Ah, mali advice. Oh, sige, sige. Pero kumakain naman sila, eh.
Ah, oo.
Eh, di sabayan na tayong, ah, habang, ah, kayo'y kumakain, kayo naman ay natututo at natutuwa sa amin dalawa ni Attorney Peegee.
Ah, ano. Uh-huh. Yes. Mm.
Okay, eto na ang mga numero, Attorney.
Okey, sa mga Globe users, yung mga gustong mag-text sa'min ay zero nine five four, three one zero, zero three three one at sa mga Smart naman is zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Text na kayo, oo, okey.
Hmm, ayan na. Kaya tawag na po at mag-text na.
Mm.
At yung mga gustong magtanong ng personal kay Attorney Peegee at gusto siyang makausap, pwedeng-pwede yan.
Mhm.
Tawag na kayo, okay?
Hmm.
So, go ka na.
Oh, go na, let's go, hmm.
Game na. O, sige, eto si Kevin. Ay, sakto si Kevin.
Si Kevin, sino nga ba? Oo nga.
Kevin Cosme.
Yun na nga naisip ko rin.
Cosme. <laughs> Pasko na eh, di ba?
<laughs> Oh, si Kevin Cos
Sino si Kevin Cosme sa atin?
Si Dolphy yun, si Pidol, oo.
Yon. Oo. Di ba, minsan ay yes, di ba?
Home Along Da Riles, of course. Naalala ko yun, yung mga come oo, comedic genius natin 'yan, okey, mm.
Nakakatuwa yun, ano? Oo nga. Eh, nami-miss ko tuloy yung mga ganyang klaseng mga ano eh, mga sitcom, comedy, no?
Oo. Ano nga ba yung kanyang ano, yung tawang-tawa ako na ano, Yung ano yung whiskey? Banayad Whiskey, Diyos ko nakakatawa nakakatawa talaga yun, yung Banayad Whiskey na yun.
Ah. <laughs> Eh, pero mas gus
Sa mga nanonood hindi alam, YouTube niyo na lang, Banayad Whiskey.
Ah, YouTube na lang, Banayad Whiskey.
Kung hindi kayo matawa hindi ko na alam, 'di ba, oh.
Oo, at saka hindi siyempre yung Judas, Barabas, Hestas, sino 'yan?
<unintelligible> Oo, at saka ah, hindi ko alam sino 'yan.
Si De si Dely Atay-Atayan, 'di ba?
Ay, ah.
Tama ba ako do'n? Yung John and Marsha?
Ay, tama.
Yes, gustong-gusto ko rin 'yun.
Ang alam ko sa John en Marsha si Matutina yung magwawalis lang may pera na.
May pwe magwalis ka diyan sa gilid-gilid, ayan 'no.
<chuckles> Oo nga.
Ewan ko 'to si Kevin kung nagwawalis sa gilid-gilid.
'Di ba? Basta ako gustong-gusto ko 'yun si nung 'pag magkakasama yung tatlo, si Dolphy, si Panchito, at saka the great Babalu.
Nagwawali Oo. Oo. Oh, classic kasi ang mga patawa nila, eh.
Tala classic talaga yun si oo, oo.
Yung hindi ka hindi nila nasasaktan yung ibang tao, pero nakakatawa sila.
Oo, actually na nakaka-miss yung gano'ng klaseng humor na it's just funny without, ah, na hindi nag hindi hindi inaalipusta ang mga tao.
You do not have to demean somebody. Yes, clear humor, fun humor, clean. <chuckles> Minsan, 'di ba, minsan.
Kasi ngayon parang nag-aalipustahan yung mga ah, very mean.
Oh, pero nakakatawa rin.
Oo naman, kasi it's basic human nature, pero sana bawasan natin.
Oo naman, nakakasakit ka uy, naku ha, tandaan natin bawal ang bashing, dahil may batas na raw na gagawin ng mm, which is which is right kasi bullying na yun, eh, iba na yun.
Na I know. Ay meron ng oh, I'm I'm sure, ah. Well, it wa there's a bill that was proposed, oh, met pwede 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 natin pag-usapan it's a sign of the times, iba na talaga ang panahon ngayon.
Correct. Oh, anyway, si Kevin naman ay thirty-seven at hindi niya problema ang bullying.
Ay hindi dahil hindi kasi oo.
Hindi, hindi niya problema 'yan. Ang problema ni Quezon City Kevin ay sabi niya, "Good day attorney."
Oo. Ah.
Okey.
Okey. <laughs> Oo.
<laughs> May may investor po ako na humihingi ng refund worth almost three million.
<laughs> Aba, yayamanin 'tong si Kevin na meron siyang investor.
<laughs> Mayaman, ah, okey.
Oo, so hindi niya problema ang ano, ang negosyo.
Kasama na ang kapital at tubo daw.
Dun sa three million, okey.
Oo, nakapagbigay na po ako ng mahigit one million pero dahil sa bagsak na po ang negosyo ngayon, nahihirapan po akong maglabas ng cash. May mga items pa naman sa business na pwede nating i-offset, pero ayaw daw niya kasi hindi niya gusto yun. Ngayon po, nagbabanta siyang magsampa daw ng kaso at ipakukulong daw ako dahil nakapag-issue ako ng check sa kanya, attorney. Kung itutuloy po ba niya ang kaso, ano po bang magiging proseso? Gusto ko lang pong malaman para makapaghanda ako mentally at alam ko rin kung anong dapat kong gawin. Ang tanong ko, kung investor ka, ba't ka may tseke?
Yun na nga, eh, hindi ko maintindihan kung bakit siya nag-issue. I don't know, ah, kung kung depende yan, ah, kung yung tseke was issued because he was being pressured into giving back the money, 'di ba, na nag-invest.
Tama, m
Kasi kung ano, eh, so well, in either case meron siyang tseke at I would, ah, suppose na ito'y tumalbog.
Mm.
Dahil kung hi kung pag-i-issue ng tseke na alam mong wala pero hangga't hindi pa yan tumatalbog at dinedeposito, then there's nothing, there's no case for that.
But if for example, Kevin, eh, yung checking na issue mo ay unfortunately, 'di ba, um, tumalbog, then syempre hindi ito definitely hindi 'to estafa kasi meron kayong contractual obligation.
Mhm.
But bouncing check, 'di ba? A bouncing check, really, B P twenty-two, alam naman ng lahat 'yan, um, has criminal liability.
Mm.
Now, ang gusto niya kasi parang mag makapaghanda lang siya mentally, 'di ba?
Oh, eh, pero kasi nagtataka naman ako kung investor ka kasi, eh, malamang 'pag nalugi wala kang kita.
Hmm. I know, yeah. Actually, an investment, hindi ko maintindihan rin kung bakit siya pumayag na mag-issue ng tseke.
Oh, eh, bakit gano'n? Not unless nangutang siya.
Oo, para kasi the fact that he issued checks, kunyari kung yun na nga nagiging scenario 'no, na nag-issue siya ng check dahil nga nagre-negotiate sila tapos isosoli yung pera, malamang magkaibigan 'tong dalawang 'to 'no at magbigay siya.
Mm.
Eh, parang it transformed their relationship from an investment to that of a loan kasi nga parang nag nag-aano siya, eh, parang nangutang siya kasi pumayag siya.
Nangutang siya.
Eh, ngayon kung tumalbog 'yan, so if you're going to mentally prepare yourself, Kevin, eh, um, bouncing checks 'yan, 'di ba? So, anong proseso niyan? 'Di siyempre kailangan mag-demand letter muna yung kaibigan mo sa'yo or yung kung sino man siya. At kung hindi ka kung hindi mabayaran yung tsekeng tumalbog, then he can actually file a case for bouncing checks. Unang-una sa fiscal 'yan.
Hmm, kriminal ba 'yan?
Yes.
Oh, criminal offense.
But okay, there is a, um, a directive from the Supreme Court from way back na, um, 'pag bouncing checks parang, um, it's an advice to judges na try to refrain from imposing, ah, criminal naman liability kahit na may kasong ganyan.
Mm.
Because alam mo ba sa constitution natin, 'di ba, there, um, it's unconstitutional to be imprisoned for debt.
Yeah, that's true, that's true.
Oh, oo.
Utang, hindi ho nakukulong sa utang.
Kasi kaya lang
Kaso minsan may instrumento na nagagamit.
Ayun, and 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 this one is a debt. Kaya lang ang nangyayari kasi because, um, to protect the banking institution, 'di ba, and, uh, our financial the trust and pe people on financial instruments, kaya naging krimen yung pag-issue ng check na hindi good, 'di ba?
Oo. Mhm. Pero kung sabihin na natin talagang investor siya at in good faith, binigay lang niya yung one million, "Sige meron pa naman tayo bago natin siguro isarado 'to, o, eh, may one million ka na diyan, okey na.
Hmm. Mm.
O 'di issue na lang ako sa'yo."
Oh.
Then nagiging investor talaga yung tao, iba ang senaryo nun.
Yes, actually, ah actually, i if ang tanong ni Kevin is how to prepare, ay you can prepare na that defense.
Oh. Hmm.
If in fact na kung ituloy kung ituloy niya 'yan because you can Ah, yes, you can always argue that it is an investment and even if the the check wasn't good, the risk still is, ah, he must assume risk, eh, kasi kung investor ka, eh.
Kung totoong investor ha, oo. Correct, mm,
So, the judge will actually take that in consideration at baka ang mangyari lang diyan is that, ah, malamang sa malamang, ha, ang tingin ko lang diyan, eh, the ako ako yung huwes niyan, it I will only impose civil liability at most, at most.
Mm. Okey. Teka muna, ah, ang B P twenty-two attorney is per check, ah.
Per check.
Naku! 'Di ibig sabihin kung sampu ang checks niyan, ten counts.
Per check. Sampung counts.
Naku, ouch, ouchie, ouchie 'yan, ah.
Yes, yes, that's true. Mm.
Ibig sabihin ang ang per count niyan ilang kulong 'yan kung sakali 'no?
Mm, totoo. Although minsan ang ginagawa ng judge kung tuloy-tuloy naman 'yan, iko-consolidate iko iko-consolidate naman yung.
Oo, eh, gano'n talaga, eh, oo. Mabait yung judge na gano'n?
Eh, di at saka kung may abogado ka na, gagawin ng abogado 'yan.
Ah, okey.
Hindi yung judge ang magagawa niyan. So if you're of course, you're going to hire a lawyer to defend you, then if you the lawyer will know that you have issued more than one check, then they will wait for the filing of the others and iko-consolidate na lang 'yan.
Mhm. Oo, that's true.
Para hindi ka naman file ng file, isahan na lang.
'Yan, so Correct. Oh, pero ang tanong natin siguro para sa'yo kung ramdam mo, maghanda ka na ng abogado.
Oo, mm.
Oh, yun.
Or kung kaya mo naman, actually kung gusto mo, kung ako, ah, advice ko, this is not legal in the sense na hindi siya illegal, ah, pero yung non-legal is you talk to that investor and you negotiate na another payment scheme without issuing check, alam mo yun, kung ano man, 'di ba?
Yes. Oo.
And then May at oo, at saka sa B P two it's mandatory mediation.
So, may mediation pa rin naman kasi, eh, oo, gano'n din. Correct.
So, not all is lost naman, oo.
Correct, 'yan. Okey, eto na ang ating, ah, caller from Caloocan, si Oliver. Oliver, magandang-magandang gabi, si Attorney P G at Mare po ito. Good evening, Oliver.
Ah, hello po, good ah, good evening po.
Good evening, Oliver.
Naririnig niyo po ako?
Hmm, oo nga, ngongo.
Medyo ngongo ka friend.
<laughs> Ayun po,
Oo nga.
Oo, 'wag kang mag-loudspeaker daw, tanggalin mo sa loudspeaker, lagay mo sa tinga.
nasa Ayan po, ayan. Okey na po ba?
Ayan, oo.
Ayan, okey, very
Ayan po.
Oo, may cure pala sa pagngangongo.
good, okey. <laughs> Oliver.
<laughs>
Ayun po, so bale yes ma'am.
Anong problema?
Um, may ano po kasi, may problem po kami regarding sa kapitbahay namin.
Hmm.
Si mama po kasi, ah, fifty-nine years old, sinaksak po siya sa likod ng eighty years old.
Ha?
And, ah yes, eighty years old.
eighty? Bakit?
Then ngayon po, yung matanda na yun nasa custody na po siya ng mga pulis, ah, kasalukuyan po siya nakakulong. Then nailakad na po namin sa piskal yung kaso.
Mm.
So sabi naman ng piskal, depende naman daw po sa, um, sa kanila kung makakalabas yung ano po, yung lalaki. De ah, since bailable naman po talaga yung kaso. Yun nga lang po ang wino-worry po namin since, um, ayun nga, ginawa nga po niya, parang pinagtangkaan niya talaga yung buhay ng mama ko.
So ano 'to, attempted murder?
So baka nga ulitin.
Attempted or frustrated?
Yes po. Frustrated po.
Ano bang
Kasi dalawang
Frustrated murder.
difference ng frustrated at saka attempted?
Ah, okey. 'Pag sa sa attempted, kumbaga ay, ah, una muna frustrated, you have done all the acts necessary to kill, <scoffs> but hindi namatay.
Mm.
Sa attempted, not all the acts necessary to kill, but You still had the intent to harm.
Ah. Oh, okey.
Now it will result in death.
Ayun po.
Oh, so ano nangyari sa mama mo?
Mm. Frus frustrated, so is she is she okey?
Um, so far naman po, um Ah, yes, okey naman po siya sa ngayon.
Okey.
Bale, ah, nagpa-medico legal na rin naman po kami. Um, good thing po ang lumabas is, ah, minor injury lang. Then ayun nga po.
Ba bakit nga siya sinaksak, bakit?
Oo nga, eh.
Ba ano daw ang rason?
Um, ayun po.
May alitan sila?
Pinagkakamalan pong mangkukulam yung mama ko. <chuckles>
Wow.
Ah, tapos bakit bakit siya ba yung nasasaktan, siya ba yung nangyaya ano bang nangyayari sa kanya para mapagkamalan siyang mangkukulam?
Nakakaano lang. Um, not not sure po sa buong story nila since, um, parang naging, um, katatawanan lang din sa kapitbahay namin na tinatawag nga siya ng gano'n. Pero wala naman
Ah.
Ah.
po talagang wala naman po talagang katuturan yung mga si ah,
Oo
So, matanda na ba
inaano
nga nam
ito, yung nanaksak, matanda?
nila sa mama ko.
eighty years old.
Yes po, eighty years old na po.
Naku, eight years. Babae, lalaki?
Lalaki po.
Ah, lalaki. Hindi kaya merong konting ano,
Mm.
Oo nga, baka meron ko oo nga, eh, o me
baka may konting konti ng ano, tama?
O me ulian or ano,
Baka medyo
Um
dementia.
may dementia minsan na ano, alam mo 'yon?
Ah, meron meron po siyang sakit pero hindi naman po regard hindi naman po about sa mental health.
Ah, so ala
Ah.
Bale meron po siyang, ah, pilay-pilay din po kasi.
kumbaga, eh, alam niya ang ginagawa niya. Oh, kasi actually, oh,
Okey.
Yes po.
alam niya yung ginagawa niya, alam niya na ang ginawa niya ay ma
Mm.
Mali.
maaaring makapatay, mm.
Correct. Eh, ano na ang tanong mo ngayon sa, ah, kay
Mm, yun nga po.
Mm.
So ang question lang po namin po, um, possible po ba talaga na, ah, makalabas yung tao na yun?
Attorney P G?
Then kung halimbawa po makalabas po yun, ano po ang pwede naming gawin para ma mag-second, ah, ano po, um, kaso para sa kanya at hindi na siya makalabas?
Mm. So, bailable ang frustrated murder?
Kasi po, um, may anak din 'to.
Frustrated murder is bailable bailable.
Bailable. So, nakapagpiyansa, 'yun ang sinasabi mo, Oliver?
Makakapagpiyansa pa lang po since yung, ah, statement po nasa fiscal pa lang po as of now.
Ah, okey. So, makakapagpiyansa. May kamag-anak ba 'yun, Oliver? Tanong lang.
Yes po, meron po and halos lahat po nandoon sa compound na yun.
Oh, ano kayang sabi nung kamag-anak?
Ah, compound, oh.
Ah, sa ngayon po wala po kaming ano, eh, wala po kaming, ah, balita dahil, um, ayun nga po nagtatago din yung mga kamag-anak niyang iba, then hindi po talaga humaharap sa amin.
Ah. Hmm.
Ayun po, kahit mag-apology man lang hindi po siya talaga hindi po talaga sila, ah, nakikipag-usap,
Okey.
Okey.
ayun.
Ang frustrated murder is really a bailable offense 'no, kasi ang ang hindi lang bailable is yung murder na itself na and and murder itself minsan bailable pa yun as long as depende
Okey. Ah.
Mm.
kasi kung merong mga aggravating, mga ganyan.
Okey.
But anyway, frustrated murder is although mataas ang piyansa niyan, ha, na
Mm.
Mahal.
ma medyo kasi meron 'yang schedule, eh, kung depende sa krimen, eh, kung magkano yung bail.
Okey.
Mm.
Um, wala tayong magagawa diyan, talagang makakapagpiyansa siya because bail is a right, is a matter of right
Mm.
Mm.
for An accused. Um, kasi you are, um, presumed innocent until proven guilty.
Hmm.
That is, ah, basic sa lahat ng mga nasasakdal ngayon.
Okey.
So while, um, ang bail kasi ang kanyang, um, <tsk> function is to assure since you're presumed innocent until proven guilty, um, ang function niya pakakawalan ka nga, but it it's high enough to assure you na pwede kang na kailangan umappear ka before the courts as an accused kasi kailangan nandun lagi yung accused during all hearings.
Mm. Mm.
Um, the moment na yang sumaksak sa nanay mo ay hindi mag-appear sa isang hearing, ang bail niya ay maka-cancel.
Hmm, hmm. I see.
So, the moment na ma-cancel 'yan, o um, Oliver, ang mangyayari mag-i-issue ang court ng bench warrant. Ang bench warrant, ayan, bag pwede ka pwede siya magpiyansa ulit, but a bench warrant first has to be lifted. Kumbaga, um, it's up to the judge ngayon kung ili-lift niya 'yan o hindi.
Mhm. Mhm.
'Pag hin ngayon dun dun kasi ang tanong mo papaano siya mak paano niyo ma-assure yourself na hindi siya lalabas ulit. Unfortunately, bail is a right, but the moment feeling ko ba minsan baka hindi na mag-attend 'yan or mag mag hmm.
Hmm, sige.
The moment na hindi mag-attend 'yan, mag-i-issue 'yan ng bench warrant, doon kayo pwedeng kasi magkakaroon ng motion to lift bench warrant 'yan.
Hmm.
Doon kayo pwedeng lumaban na
Ah, pwede kang umapila na 'wag, gano'n.
'wag mo nang payagan 'yan magpiyansa dahil flight risk or baka baka merong ano, kung ano-ano man, alam na ng abogado mo 'yan.
Okey. Oo, right. Okey. Oh, anyway, Oliver, ano ba ang kinakatakutan mo? An ang kinakatakutan mo ba na balikan ulit?
Baka saktan ulit kasi.
Ayun nga din po.
Gawin niya ulit.
Yes po, balikan.
Okey.
Magkapitbahay ba sila? Mag magkapitbahay ba ang nanay mo?
Balikan po nila si Yes po, halos magkatapat lang kami ng bahay.
Ay,
Then
Okey, ganito
Diyos mio.
itong, ah, matandang lalaki na 'to may anak din po siyang, ah, adik. Then ayun din po, inutusan din po ito, ah, nung, ah, tumakbo yung mama ko sa pu sa presinto, inutusan 'tong adik na 'to na sundan si mama na may dalang itak.
Ah, oh my.
So, ayun po
Medyo
Oh my, oh
nakakatakot din.
mabigat ang inyong ano, problema.
sige. Ganito, wala bang pwedeng pag, ah, lagakan ng I mean magpag-stay yung mama mo sa ibang lugar?
Wala po talaga since, um, malalayo din po yung mga kamag-anak namin. Then ito lang po yung lugar na 'to na pwede namin tirahan sa ngayon kasi andito rin po yung
Oo.
Aware ba ang inyong barangay na ganyan ang nangyayari sa inyo?
kabuhayan namin. Yes po.
Hindi kasi Oo, hindi kasi attorney, ako lang ha, kung si tatay lang yung matanda, eh, di siyempre may special order, 'di hindi, 'di ba?
Yes po, napa-blotter na po namin.
Kahit na tapatan sila bawal kang mag-ano dito, eh, kaso may anak pa pala na na humahabol, 'di ba, na eh, di ikaw na talaga ang umalis kasi 'wag mo nang hintayin kung ako sa'yo kahit maha oo, may kaso, eh.
Oo nga at saka Lalo na ngayon na may kaso, 'di ba? Pero may kaso ngayon, eh. So, ah, eh, well pero tama naman na may kaso 'yan kahit sa ayaw at sa gusto nila.
Mm.
Ang pulis na ang mag magfa-file ng kaso na 'yan, eh, kasi nga may nasaksak, eh.
Correct.
Ang sa akin lang is that, okey ang puno't dulo kasi niyang problema is yung may nantsismis na naku Diyos ko naman mangkukulam ang iyong in ina.
Hindi, siguro yung isa wala naman sa tamang masyadong pag-iisip dahil sabi nga niya drug addict ano, eh, yung isa hindi tayo sure. But anyhow, hindi ba puwedeng kayo na lang ang umalis para makaiwas?
Oh. Oh, kasi we're ano, ah, this is a valid, um, safety concern while the case is pending.
Really, ah, I'm not 'di ba? Oh, totoo. Correct. Kasi kasi kahit na tawagin mo yung pulisya ang layo pa, eh, nasa tapat lang siya.
Al although in in, ah, in in case naman, okey, kunyari mag-bail nga 'yan, tapos on ang tas nanakot siya ulit, that's another case, ha, kung magge-grave threat siya ulit at, ah, isa pang kaso 'yun.
Ayun nga po. Opo.
So, dadagdag at dadagdag lang.
Ang problema attorney hindi naman yung takot, eh.
So, yun ang
Eh, baka mamaya may kung ito na natotohanan na, eh, <chuckles> 'di ba?
Um.
Eh, di ano pa yung magsa-stop sa kanya?
Wala bang kasamang mama mo sa bahay?
Ang kasama po ng mother ko as of now yung mga pamangkin ko pong maliliit pa, ayun po.
Diyos ko, sa saan ano parang
Then yung an kapatid ko na kakapanganak pa lang.
Naku.
Naku, wala siyang masyado.
Oh, ano ba yung sa inyo, bahay niyo, naupahan niyo, ano yun?
Mm.
Bahay po mismo, bahay po mismo.
Niyo, bahay niyo?
Opo, opo.
Ibig sabihin hindi kayo nangungupahan doon?
Hindi po.
Ay.
O kas o kas um, sa akin okey kung kung gusto niyo is gan gan'to ano, ang sa'kin ay preventive.
Ako rin, preventive na lang.
Yes po.
Preventive kung wala na talagang iba. Um kaya niyo may C C T V ba yung lugar niyo, yung sa tapat ng bahay niyo, sa lahat ng puwedeng pasukan?
Wala po, eh, since looban po talaga 'to, eh.
Naku.
Puwede naman mag-install ng C C T V kung gusto niyo.
<chuckles> Yun nga din po, pwede rin.
Mag-install alam niyo kung bakit na alam mo ang there's a study 'no, the in the presence of C C T V, um, is an effective preventive ano, ah, for sa ano pero yun na nga lang sa mga may mga katinuan ng oo nga, eh.
Oo. Eh, eto kasi an anyway Oliver, yung sa batas na aspeto, nasagot na sa'yo ni Attorney Gigi.
Oo nga, eh, kasi wala na tayong magagawa bail is a right, oh, bail is a right and mm nga.
Wala na tayong magagawa, gano'n 'yan, oo. Ngayon, preventive na lang yung sinasabi namin sa'yo.
And preventive is not necessarily ano, 'di ba? Kasi ang kaso is 'pag meron silang ginawa ulit. Pero ah, kami ang sinasabi parang sana 'wag na pa pa let's prevent, 'wag natin hintayin na na may gawin sila ulit, 'di ba?
Oo, eh, 'pag wala? 'Wag na kayo diyan. <chuckles> Oo, tama, 'wag niyo hintayin, ba't niyo hihintayin, 'di ba?
Kasi 'pag may ginawa sila ulit, sigurado naman meron kayong legal remedy, but the thing is do you want to wait for that, Oliver, na ang ano
Correct, correct. Oo, at saka kung may mga bata, oh my, I think you just have to transfer.
O habang naka-pending yung kaso ta's 'pag naano na, 'pag, ah at saka ngayon kasi alam mo sa totoo lang mainit pa yung main mainit, eh, maini
Mainit, eh, na nahanap na I mean, 'di ba? Tsaka hindi simple yung biro mo yung anak, hinabol siya ng may itak papuntang pulis, ano yun?
Mm. Hindi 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 ba kinasuhan hindi ba dapat kasuhan yung anak na nanghabol?
Eh, di dapat kasuhan din yun?
Um, ayun nga din po, hindi po namin kasi mabigyan ng ebidensya since yung kapatid ko lang na babae yung nakakita sa nangyari na yun.
That's enough.
So, ang nangyayari kasi hinihingian kasi kami ng ebidensya mismo na na sumunod yung anak na yun po.
Oh, no.
But that's ano, eh, that's testimony in itself, eh.
Mm.
Yeah.
The the te yung eyewitness testimony yun, eh, it's actually very powerful. So, kung ako rin is that, um, kasuhan rin yung ano, yung
Mm.
Oo, dalawa silang kasuhan mo then umalis kayo diyon kasi dalawa na silang kinasuhan niyo, eh.
yung dalawang Oo. Oo nga.
Oo, 'wag na kayong mag-antay.
Itak at saksak hindi siya hindi yan simple, ah.
Oo, tsaka threat sa buhay yan, eh, 'di ba?
Mm.
Okey? Oliver, good luck, ha.
Ikaw rin Oliver, mag-iingat ka, oh.
Oo, God bless you, ha.
Okey po, thank you po.
Pray, pray,
Thank you, okey,
Mm.
pray. Okey sige, thank you.
mm. Grabe naman yun, oo.
Oo, ayoko nang isipin pero at least nabigay na natin sa kanya lahat ng payo, legal man at, ah, at, ah, moral man at, ah, pati prayers.
<laughs>
<laughs> Yun na yun lahat, okey sige. Pero sana nan talaga, ah, 'pag may mga ganyan ano, alis ka na lang.
Kung ako rin kung ako rin, parang don't risk it, 'di ba kasi the legal remedies can only do so ibig sabihin may nangyari na.
Alis ako. Yes. Minsan 'di natin alam yung katinuan ng tao, eh.
Yes, oo, mm.
'Di ba? Tsaka hindi mo pa alam kung sino mga kamag-anak niya, 'di ba?
Oo, ayun rin ang problema kasi mukhang magkakalapit yung mga their yung mga mga tinitira
Eh, akala ko at kahit isang kanto puwede pa, 'di ba? Eh, hindi tapatan niya. <laughs> Makikita at makita niya bago pa siya pumunta man lumabas ng ng bahay niya magsumbong, wala na, naabutan na siya, 'di ba?
<laughs> Hmm, kita oo, okey.
Oh, anyway, eto na, si Marco, siya ay thirty-one years old ng Pasig City.
At, oh, sige 'to.
Attorney, gusto ko po sanang padalhan ng demand letter yung ex-girlfriend ko na may malaking utang pa sa akin since pandemic.
Wow. Pat
Nung una nagbabayad siya, pero ngayon halos wala nang naibabalik kahit na may kotse at nakakapag-travel na siya. Wala pa sa one-fourth yung nababayaran niya. Ano pong kaso pwede kong isampa kung ayaw pa rin niyang magbayad? Lalaki ang nagrereklamo, babae ang nirereklamo niya, pero magjowa sila.
Nag Ex na, ex, oo.
Oh, dati. Oh, eh, bakit ang hindi ba yung ang sayo ay akin at ang akin ay sayo?
Ang well actually Sa'kin naman, eh, kung hindi naman gano'n kalakihang utang, eh anyway, since parang nag-demand le nagpadala na siya ng demand letter.
Masakit sa loob niya.
Oo nga, bitter
May bitters ampalaya silang dalawa.
Ang kanilang breakup ay hindi gano'n kagandahan talaga.
Mm. Correct.
Kasi usually kung 'di ba kung maganda naman ang breakup minsan patatawarin mo na yung ano, kung lalo na kung hindi naman gano'n kalakihan.
Hmm.
Pero kung gano'n kalakihan, eh, siguro parang may naalala akong ano, yung sa showbiz na <chuckles> naalala mo yun, alam mo yun?
<sighs> Alam ko yun, may ganyan, okey.
Alam may ganyan talaga, oo.
Oh, anyway, paano 'yan?
Anyway Paano?
Gusto niya nga kasuhan kasi gusto niya nakikita niya, bakit parang ang saya-saya niya ngayon, ha? Hindi pupuwede 'yan.
Naku, ang daming ganyan, yung mga may utang pero parang nagta-travel ko.
<laughs> Ayokong masaya ka.
<laughs>
Wala pa akong nahahanap, nakahanap ka na ata, ha?
<laughs> At hindi la at hin at at hindi lang yun, 'di ba?
You ge get over me, ah. Oh.
At may utang ka sa'kin pero ang magastos ka, may kotse ka at nagta-travel ka nga.
Aba, may pera ka pala, ha? Pwes bawal kang maging masaya.
Hindi hindi, anyway, hindi, ah, seryoso, depende kung gaano kalaki yung utang sa'yo kasi kung
Ah, at saka paano paano niya malalaman kung pruweba na utang niya?
Oo nga, kasi usually imbes naman na mag-girlfriend at boyfriend kayo, eh, nag nag nagkasulatan kayo na may utang ka sa'kin ngayon, 'di ba?
Sige nga. Oh, eh, paano?
'Di ba? So pero, eh, assuming you can prove na you that may utang talaga, eh, small claims kung below one million at above one million, eh, regular courts ka na, civil courts ka na.
May utang. Civil court. Oh, so tandaan mo puwede ka daw magreklamo sa small claims, ayan, dapat may resibo.
Pero kung ako, ah, pangalan niya Marco?
Oo.
Ah, kung hindi naman gano'n kalakihan, 'di ba, medyo move on.
Hmm. Yun ang sabi mo, yun ang sabi mo, oo, tama.
<laughs> Yun ang sabi ko, move on. Dahil nagmahalan naman kayo minsan.
Move on, move once in their lifetime.
Wow! <chuckles> Oo, 'di ba? You valued each other enough to give money.
Oo. Oo, ganyan, 'di ba?
<chuckles> 'Di ba? Pero <chuckles>
Kasi sabi niya marami akong nanonood ngayon sa showbiz ganyan, eh.
Ay, 'di ba ganun nga?
Sumbatan ng sumbatan, eh.
Oo, 'di ba? Pero nung panahon naman na binibigay mo maluwag na maluwag, happing-happy ka.
Oh, 'di ba? I know right? So paano na 'yan?
Oo, 'di ba? Oo, 'di ba paano kasi kung ako yung girlfriend, eh, 'di ba sabihin ko, "Niregalo mo sa'kin 'yan, eh."
<laughs> Oo nga, eh, 'di ba?
Oo, 'di ba?
Oh, anyway, 'wag talaga tayong, ah, ah, sa totoo lang, hangga't siguro hindi pa kayo mag-asawa. Eh, yung mag-asawa nga nag-aaway.
<chuckles> Nag-aaway sa pera, pero ang mag-asawa kung ano yung s yun ang totoo, kung ano yung sa'yo, yun ang akin.
<chuckles> Sa pera. Oo. 'Yon, okey.
Kaya nga bawal nga magkasuhan ang mag-asawa, eh.
Oo nga.
Kasi nga 'pag ang mag-asawa 'pag financial, para kang kinukuha mo sa kanang kamay para ilipat sa kali kaliwa.
Nilipat mo sa kanan, kaliwa, correct, true.
Oo, it's the same thing, ah.
Well, anyway, sabi nga natin malapit ang Pasko kaya ako'y naka-red na, ah.
Ah, ay I'm not ano, I didn't get the memo.
Nagsisimula na ako, nagsisimula na akong mag-red.
Nagluluksa pa ako. Sorry, sorry, I didn't get the memo.
Oo, 'di ba? Ay, akala mo Halloween.
<laughs> Oo nga, Halloween pa rin ako, eh. <laughs> Halloween mode.
<laughs> Hindi, okey lang 'yan kasi ikaw naka-formal ka dahil may mga Christmas party ka na sigurong pupuntahan.
Ayoko na nga actually, hindi, ayoko naman baka sabihin ng mga nag-iimbita sa'kin, eh, killjoy ako, hindi.
Killjoy ka?
Thank you sa invitation.
Mm. <laughs> Sige, abangan natin yung mga imbitasyon na 'yan.
<laughs>
Anyway, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin at siyempre, naku, holiday, holiday mood na ang bawat isa sa inyo.
Oo nga.
Maging happy lang tayo at siyempre, again, if you can forgive, forgive and forget.
Forget. Forget.
You will move on faster. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, and like to say hi to Papa Jimmy, Mama Trining, and Babe Macastro. Ako po inyong Mare ng Bayan muli at
Ah. Ako po si Attorney P G, ang inyong Abogado de Campanilla who can forgive but can never forget. Ah!
<laughs> Iba naman sa kanya.
<laughs> Meron akong gano'n.
<laughs> Bye everybody!
<laughs> Bye everyone. <laughs>